Ayan, so hello guys, uh, magandang araw po ulit sa lahat. So in this video po is hindi muna tayo uh, magre-reaction video about sa mga singing artists or mga singers. Uh, gagawa muna, gagawa muna tayo ng reaction video ngayon tungkol po sa panibagong update or vlog ni P B Team Nonoy tungkol sa pamilya ni Lovely Embuscado, ang dating singer sa G M A seven. Ayan. So yun nga po, sa panibagong update ni P B Team Nonoy ay nakausap na nga po niya ang lola ni Lovely Embuscado kasi nung nakaraan nga po, di ba, is nabisita ni P B Team Nonoy yung bahay ni Lovely na ipinagawa ni uh, Mayor Kulot Inojales doon sa Davao Oriental. I mean, Governor Generoso Davao Oriental. Kaso nga lang is wala lang tao doon. Uh, umalis na nga po yung lola ni Lovely doon. At yun, nakausap nga po ni P B Team Nonoy si Lola. At sinabi nga po nito ang dahilan Uh, kung bakit nga ba uh, umalis siya doon sa bahay ni Ate Lovely Embuscado. At the same time ay meron din siyang sinabi na impormasyon tungkol nga po kay Lovely Embuscado. So yun pong dalawang yun ang pag-uusapan natin sa video na ito. So unahin po natin yung exciting part muna, yung about kay Lovely Embuscado, kasi sabi ni uh, Lola na uuwi na nga daw si Lovely Embuscado kasama ng kanyang mama na si Ate Daisy Uh, doon sa may Governor Generoso, Davao Oriental. So sa nabanggit po ni Nanay, sabi niya is, uh, kailan ba yun? Basta nung araw na na-vlog ni P B Team Nonoy si Nanay is mga three days na daw um, simula, I mean, yeah, mga three days before na nun, nung araw na yon nang uh, magsimula daw maglakad pa uwi sila Ate Lovely Embuscado at ang kanyang mama na si Ate Daisy pa uwi nga po dito o doon sa Davao Oriental. So, ibig sabihin po is uuwi na talaga si Ate Lovely Embuscado. So, hindi pa naman one hundred percent confirm, pero since sinabi naman ni Nanay, hindi naman siguro magsisinungaling si Nanay. So, ang kailangan gawin is abangan na lamang ng mga ilang araw kasi since naglalakad lamang sila, kumbaga sakay lakad, ganun, ganun kasi ang ginagawa nila eh. Uh, yun ang nakasanayan nilang gawin simula noon pa man. Kahit nung lumuwas sila ng Maynila, eh, yun ang kanilang ginawa. Uh, naglalakad, tapos kung may chance na makapa, makasakay or makahits, tawag yan sa Bisaya, ay nakikisakay sila hanggang sa, kung hanggang saan yung kanilang sasakyan. At hinto naman doon, maglalakad na naman, ganoon. So yun ang ginagawa nila. So in that, ano, uh, siguro mga ilang araw pa or mga sobra isang linggo siguro kung ganoon ang kanilang gagawa or ginagawa. So abangan na lamang natin guys kung sakali man na dadating talaga si Ate Lovely Embuscado. So uh, kahit papano is magiging masaya tayo kasi nga bumalik siya. And I'm sure na magiging masaya rin ang kanyang mga anak, ang dalawang anak niya na iniwanan nga po niya kasi mga ilang buwan na rin simula nang iniwanan niya ang mga ito. Kaya kung sakali man na totoo man na uuwi si Ate Lovely Embuscado, ay Salamat sa Diyos kasi nga nakapag-isip-isip sila ng mabuti and hoping na sana hindi na muling umalis pa. Hanapan na lamang ng paraan sa doon sa Davao Oriental, marami namang pwede mapagkikitaan. At since magaling naman siyang kumanta, pwede siyang kumanta-kanta doon kahit saan-saan para magkapera. Basta wag lamang niyang iwanan ang mga anak niya ng matagal-tagal. Pwede naman siyang uh, kumanta sa ibang barangay or ibang lugar within Governor Generoso lang, tapos uuwi din sa kanila para at least maalagaan pa niya ang kanyang mga anak, especially yung bagong panganak nga po na iniwanan niya ng one month old pa lang. So yun, um, abangan na lamang natin ang pag-uwi ni Ate Lovely Embuscado. And yun, tungkol naman po sa uh, kay Lola, yung Lola ni Ate Lovely Embuscado, na siya nga pong uh, pansamantalang tumira doon sa bahay ni Ate Lovely, kasama po ni Lola doon yung panganay na anak ni Ate Lovely. Uh, yun nga po, ang dahilan nga pala talaga kaya umalis siya doon kasi nga naiinip daw siya kasi ang tagal daw umuwi nila Lovely. Actually, uh, nakakainip din naman talaga doon kasi kita naman natin na uh, walang gaanong o wala talagang kapitbahay doon. Kung may kapitbahay man is nasa harap lang, which is mahirap naman na pumunta-punta pa sila doon. At sa unahan nun, meron daw simbahan sa unahan nun. So which is wala talaga silang kapitbahay doon. So silang dalawa lamang ng bata doon. So nakakainip din talaga yung gano'n, yung kayo lamang magkakasama. Kaya nakapag-decide si nanay na uh, lisanin yung bahay at bumalik siya doon sa kanyang dating bahay na tinitirhan nga po dati ng kanyang anak. Uh, ang dahilan din talaga kung bakit nga ba nag, uh, tumira si nanay doon sa bahay ni Ate Lovely kasi that time is sa bahay nila, may, may sariling bahay si nanay. So yung bahay niya is tinirhan ng kanyang anak at kasama ang pamilya nito. So ayaw siguro ni nanay na ganoon, na may kasama or uh, makapag-disturbo siya sa pamilya ng kanyang anak. Kaya doon siya tumira sa bahay ni Ate Lovely Embuscado. So yun po yung dahilan kung bakit nga ba uh, umalis siya doon sa ano sa bahay ni Ate Lovely, since uh, yung anak daw niya is bumalik na daw po dito sa Davao City para magtrabaho. So bumalik na rin si nanay doon sa kanyang dating bahay. So yun po yung dahilan kaya uh, nilisan niya ang kanya ang bahay ni Ate Lovely Embuscado. But since uuwi na nga po si Ate Lovely Embuscado, so at least uh, may tatao na rin sa bahay nila Ate Lovely. Kasi sayang din talaga yung bahay kung ano, kung tawag niyan, kung walang titira, kung walang uh, mag-aalaga, kasi nasisira talaga yung bahay. Kasi kapag ang bahay kasi is madumi, maalikabok, uh, yung walang katao-tao talaga is talagang ano eh, nasisira siya, nasisira talaga siya. Para siya nagiging haunted house ba, na nasisira na lamang ng unti-unti. Uh, which is sayang din naman kasi pinagastusan din ng malaki uh, ni Mayor at iba pang mga sponsors, maging ni P B Team Nonoy ang bahay na iyon. So sayang kung basta-basta na lamang iiwanan, basta-basta na lamang nasisira. Kaya tama din yon na umuwi si Ate Lovely para mapangalagaan nga po yung bahay. So yung mga nagsasabi dati na ibigay na lamang daw sa iba yung bahay. So ito po yung sinasabi ko nga po dati na kung ibigay po sa iba yung bahay tapos biglang umuwi si Ate Lovely at ang kanyang mama, ay wala silang matitirahan. So yung bahay po kasi is uh, ipinagawa para sa kanila lang talaga, which is nakita kasi ni Mayor Kulot at ni Ma'am Pinky yung kahirapan or yung kalagayan nila Ate Lovely nung nagbubuntis pa siya sa kanyang bunsong anak ngayon na uh, talagang hindi natin masasabi na bahay yung kanilang tinirhan, kaya uh, ipinagawan kaagad ng bahay at yun nga po, nabuo na ang bahay. At regarding naman doon sa mga sinasabi ni P B Team Nonoy dati na kumpletuhin niya ng gamit, so kaya hindi natuloy yung mga ganoon kasi nga wala namang tao doon, paalis-alis sila at mahirap din na lagyan ng T V doon or kung ano-ano mga gamit tapos walang tao. Eh di ba nga uh, nakita nyo yung ano, yung bintana doon, isinira na nga, di ba? So kung may T V doon or may mga gamit doon, baka nakawin pa kasi nga walang tao. So yun, um, tama lang din na hindi pa nilagyan ng ano, ng mga gamit ni P B Team Nonoy. Para sa akin din naman, hindi na kailangan siguro lagyan pa ng napakaraming gamit kasi nga inuulit ko na uh, sila Ate Lovely Embuscado nga po talaga is hindi na permi sa bahay, umaalis-alis sila. Pero inuulit ko nga din, we are hoping na sana kung aalis man sila is hindi na pupunta pa ng Manila or napakalayo, yung kapit barangay lang or kapit lugar para makakauwi rin din, lang din kaagad at mapangalagaan ang mga bata at maging ang bahay. Ayan. So yun, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So hanggang dito na lamang po ulit, mag-iingat po tayong lahat. Ugalit po natin magdasal ng pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Uh, kasi nga lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. So God bless po sa ating lahat at bye for now po.